Kanina nga ay nakuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang ika-apat na sunod-sunod na panalo matapos talunin ang San Antonio Spurs sa isang dikit na laban sa score na 120-115 sa kanilang road game. Sa unang quarter pa lang ng laro, inaral na ng Lakers ang kahinaan ng Spurs, lalo na ang depensa ng rookie sensation na si Victor Wembanyama. Sa unang minuto ng laro, nakatuon ang opensa ng Lakers kay Anthony Davis. Halos lahat ng bola ay dumaan sa kanya at malinaw na ang estratehiya ng koponan ay pagurin si Wemby sa low post. Ginamit ni Davis ang kanyang pisikal na presensya upang pilitin si Wembanyama na mag-commit ng fouls. Sa katunayan, naging matagumpay ito dahil agad na nagkaroon ng foul trouble si Wembanyama sa first quarter, dahilan upang maagang mailabas siya sa laro. Dahil sa pagkakabawas ng depensa ng Spurs, nagkaroon ng pagkakataon ng Lakers na dominahin ang laro. Si Anthony Davis ay nagpakitang gilas, nagtala ng 40 points, 12 rebounds at dalawang clutch 3-pointers. Napakataas ng kanyang shooting efficiency sa laro na may 53% sa field na may 14 out of 26 at halos perpekto sa free throw line sa loob ng 36 minutong paglalaro. Isa pang highlight ng laro ay ang makasaysayang performance ni LeBron James. Sa kanyang ika-22 season sa NBA, nagtala siya ng ika-4 na sunod na triple-double na may 15 points, 16 rebounds at 12 assists na muling nagpapatunay ng kanyang kahusayan sa edad na 39. Sa kabila ng magandang laro ng Lakers, hindi naman nagpahuli ang San Antonio Spurs. Si Wembanyama ay nagtala pa rin ng double-double na may 28 points, 14 rebounds, 5 assists, 1 steal at 2 blocks, habang si Chris Paul, CP3, ay nag-ambag ng 11 points, 2 rebounds, 11 assists at 2 steals. Gayunpaman, kinapos ang Spurs sa dulo ng laro. Ang nakakagulat, maging ang matagal ng hater ni LeBron James na si Skip Bayless ay nagpahayag ng paghanga sa kanyang performance. Sa social media, nagbigay si Bayless ng pagbati kay LeBron dahil sa kanyang ika-4 na sunod na triple-double ngayong season, isang bihirang tagumpay na nagawa niya pa sa ika-22 season ng kanyang karera. Tunay na makasaysayan ang gabing ito para sa Lakers at lalo na kay LeBron James. Samantala, bukod sa Los Angeles Lakers, naglaro rin kanina ang South Bay Lakers laban sa Santa Cruz Warriors. Subalit hindi tulad ng main team, natalo ang South Bay Lakers sa score na 118-128. Nasayang ang standout performance ni Quincy Olivari na nagtala ng 33 points, 6 rebounds at 5 assists. Dahil sa ipinakitang galing ni Olivari, marami ang naniniwala na dapat siyang bigyan ng pagkakataong makapaglaro sa Los Angeles Lakers. Sa kasalukuyan, kulang ang bench ng Lakers ng mga player na makakapagbigay ng solidong kontribusyon sa puntos. Ayon sa mga tagahanga, posibleng mas maging epektibo ang koponan kung si Olivari ang ipalit kay Gabe Vincent na nahihirapan ngayong season. Sa laban ng Lakers kontra Memphis Grizzlies, si Vincent ay walang naitalang puntos, rebounds o assist sa kabila ng mahabang minuto sa court. Kanina naman, nakapag-ambag lamang siya ng 6 points. Dahil dito, marami ang nananawagan na bigyan ng pagkakataon si Olivari ng front office ng Lakers at ni Coach JJ Redick. Ang kanyang consistent na magandang laro sa G Ay patunay na kaya niyang maging bahagi ng solusyon sa kakulangan ng bench production ng team. Kung maisasama si Olivari sa main roster, posibleng magkaroon ng mas produktibong bench lineup ang Lakers kasama sina D'Angelo Russell at Dalton Knecht. Ang pagkuha kay Olivari ay maaaring magbigay ng bagong pag-asa sa Lakers, lalo na't kritikal ang bawat laro sa kanilang kampanya ngayong season.